Siyempre ako ang mauuna. Kasi kung akong huli, baka hindi ko na kayo abutan. Hindi nga ako si Dugo ang kulit mo. Ha? <laughs> Mahirap kumanta doon. Okay, balik ako dito. Ah. Sige nga, gusto ko marinig paano ako tawagin ng mga ng mga Abreños.
Chokoleit.
Thank you very much. Palakpakan natin si J P. With that, thank you and good evening, Abra. Salamat.
Tayo mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Hmm. Ipapaalala, sabay tayo mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Hmm. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pag... Sabay tayo mangangarap ng naka... Ang ating pag... Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ko na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, kay humito. Huwag mo kong iwan, aayusin din ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, oh! Bumalik at muli ka ring aalis. Takbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. O ko ba'y pag-ibig yan? O nalilito lang kung saan? Come on!